Very inspiring talaga, mga kapatid, ang isi-share ko sa inyo ngayon. And you will appreciate more the beauty of sacramentals and reception of the Holy, Holy Sacraments instituted by Jesus Christ, mga kapatid. Ito yung isi-share ko sa inyo, mga kapatid, ngayong araw na ito. Isang babae, ang pangalan niya ay Jennifer from Minglanilla, Cebu. Alam niyo ba, yung karanasan niya ay hindi basta-basta, mga kapatid. Dahil for 15 years, 2008 daw, nagsimula yung karamdaman niya na nahirapan siya sa paghinga at ang daming complicated na yung karamdaman niya. No? Hindi siya makalakad without the aid of oxygen. Lagi niyang sinusuot yung oxygen niya kahit saan siya pupunta. Just imagine, for 15 years, alam niyo ba na ang estimated na gastos niya ay 5 million, mahigit sa 5 million po. No, kanina nakausap natin siya, pati na yung anak niya. Dahil hinaharas yung anak niya ng mga anxiety, panic attack, at inuuna natin siya. No? So nakabalik na sila dito. So pang tatlong beses na kaninang umaga nagpa-series itong babaeng ito, si Nanay Jennifer. 51 years old. Alam niyo, nung unang deliverance natin siya, dalang-dala pa niya yung kanyang, lagi siyang hinihingal, nahirapan sa paghinga. Just imagine, 5 million, higit sa 5 million po ang nagastos nila. At <clears throat> halos every month na hospital sila. So, ang laki ng gastos nila. Higit sa 5 million. At dala-dala niya yung ano niya, yung oxygen niya. Nung unang pagpunta niya dito sa office natin, dala-dala niya yung maliit na oxygen niya. At meron pa siyang sarili upuan, no? Kung hindi ako nakalimot, ay naka-wheelchair pa siya. Dahil mahirapan siya sa pagtayo at sa paglakad. At sabi niya, itong kanyang karamdaman mahigit sa 15 years na po. At more than 500, 5 million, not 500,000, 5 million yung gastos nila. Balik-balik sila sa ospital.
Alam nyo, noong unang deliverance natin, kinuha na niya yung oxygen niya. At ngayon, sa pagbalik niya, mga kapatid, pagbalik niya ngayon, ngayong linggong ito, dahil ngayong linggong ito, ipa-series natin siya. Alam nyo ba, hindi na siya nagdadala ng oxygen at nakalakad na siyang ng maayos at hindi na siyang nahirapan huminga. At nag-react siya sa prayer ng simbahan, mga kapatid. Grabe yung reaction niya, mga kapatid. At ngayon, sobrang tuwa niya, mga kapatid. Sobrang tuwa niya ngayon, mga kapatid. Pati na yung kanyang buong pamilya po. Sobrang tuwa niya dahil sabi niya, no, matagal na ako nito, Father, at sa pamagitan ng sacraments at sa pamagitan ng sacramentals, ako po ay nakaramdam ng pagkagaling, no? At hindi na ako, mahirapan ako na mag-travel, Father, without oxygen. Alam mo ba, Father, nag-travel kami from Cebu to Bohol hanggang ngayon, hindi na ako nag-o-oxygen, no? Simula nung unang araw sa pagpunta namin dito sa Healing and Deliverance Office po. Grabe yung milagro, mga kapatid. Yan po ang sabi niya, no? Totoo talagang sinabi ni Kristo na lalapit tayo sa Kanya. Nakikinig ako sa iyo, Father, doon sa Minglanilla, sa Lipata. Nandun pala sila doon. <laughs> Nakikinig sa talk natin. At sabi niya, totoo yung sinabi mo, Father, na kapag lalapit tayo sa sakramento, marami talagang blessing. At hindi namin alam, ang daming mga, ang nilapitan namin na albularyo, Father, higit sa 20 ka mga albularyo ang nilapitan namin. Pero yun, hindi pa rin kami gumagaling. Hindi pa rin ako gumagaling. Pero ngayon, grabe yung improvement ng katawan ko. Hindi na ako hinihingal, hindi na ako nahirapan sa paglakad, at makapunta na ako kahit saan. Ang gaan na ng katawan ko, at makalakad na ako ng maayos, no? Nung una, grabe talaga. Hindi siya makalakad ng maayos, mga kapatid. So, the sacrament. So, kung malalaman ito sa mga pari, so they will be generous enough. They will spend more in administering the sacrament, especially the sacrament of confession po. So, ang daming nakaranas ng oppression ngayon. Ang dami talaga nakaranas ng oppression. Kung mabasahin natin ang Acts of the Apostle chapter 10 verses 38, 28 to 38.
Jesus Christ is sent by God to heal the oppressed, the oppression of the evil spirits. Just imagine na, to heal the oppression of the evil spirit. At kung si Kristo lang ang makapaggaling niyan sa pamagitan ng kanyang sacrament. Because Jesus is the one who established, who instituted the sacraments. So kung ang mga pari mamulat ngayon, kung ang mga obispo mamulat ngayon sa kahalagahan ng mga sakramento sa buhay ng mga sa bayan ng Diyos, no? Kaya nga, yung mga santo, grabe yung appreciation sa sacrament of confession. Pero kaming mga pari ay lack of appreciation ngayon. Kailan lang namin maibigay yung sacrament of confession kung kayo po ay nanghihingalo na? Di ba po? Kailan lang kayo tatawag sa pari? Kung malapit na kayong mamatay. Ngayong hindi pa kayo malapit mamatay. <laughs> So, hindi pa kayo tatawag sa pari. Ano ba ang nakasulat sa banal na kasulatan? Santiago 5:14, kung may karamdaman kayo, go to your priest. No? And the priest will anoint oil. No? If the Lord will grant your request, the sick will be restored from his health, from her health. Totoong totoo po yan. Totoong totoo po yan. Nakasulat yan sa banal na kasulatan. At yan po ang sugo ni Kristo sa amin. Heal the sick. Heal the sick. And cast out the unclean spirits. Preach the good news. This is not the good news. Go to your priest. All priests are healers. So ang dami na ngayon, mga kapatid, ang naengganyo, namulat sa katotohanan, sa pagkapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo na nasa kamay ng mga kaparian. Hindi lang sa kamay sa kaparian, nasa kamay ng mga may pananampalataya sa Diyos. Yung mga nabautismuhan, using the sacramentals of the church, they can cast out the unclean spirit. They can heal different illnesses, mga kapatid. And all together, receive the sacraments of Christ. Ang dami mga Katoliko, laging <laughs> nag-receive ng communion without confession. Reception of the Holy Eucharist without marriage. Without the sacrament of matrimony. Yan ang dahilan, mga kapatid, nagkasakit tayo. Meron dalawang uri ng sakit. Sakit na natural, kaya yan ng doktor na pagalingin. Pero meron ding preternatural na sakit, mga kapatid, na kailangan natin ng sacraments. Kailangan natin mga sacramentals. Kung mamulat ang mga pare nito, marami tayong matulungan, mga kapatid. Kung mamulat ang buong simbahan nito, ang dami nating matulungan. Through the sacramentals of the church and through the sacraments of the church, mga kapatid. All priests are healers, mga kapatid.
At salamat sa Diyos, no? This coming June siguro, pupunta tayo sa Masbate, the whole diocese of Masbate, the whole clergy, nakikinig sa empowerment ng ating aral ng simbahan. Kung kami mga pari ay mamulat nito, ang dami talaga, no? Sa linggong ito, isa nito si Ate Jennifer from Minglanilla, Cebu. At mag-share siya sa kanyang storya ngayon. I-interview siya kay Brother John mamaya. Kung ngayong araw na ito. At i-upload natin yung actual sharing talaga niya. Siya ang mag-share. Oo. At ngayon, magbabasa muna tayo dahil hindi pa ako <laughs> natapos ni Brother Kaloy, Brother Sherwin. Ako na mag-share dito sa City Hall yung mga employees sa ating Mayor, Mayor Baba, Mayor Jane Yap, no? At sa kanyang mga kasamahan dito sa City Hall. Si Juliet Abelia, good afternoon, Father. Watching here from Santander, Cebu. Oh, bago lang tayo nakabisita sa Santander. Ang daming mga tao. Kumusta niyo po ako kay Father Hill at si Father Kit, no? Si Gian, Amping Kanunay Father, at si Imelda Dura. Maayong hapon, Father. Oh. Salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars, ha. Umabot na ng 380 stars ngayon ang pinadala ninyo. Hello, Father. Nasaan yun? Si Imelda Dora pala. Father, gamahay jud ko nganong karon lang taka nakita. Ug ang punto por punto Faith and Miracles, unta buhi pang akong partner kay katingalahan iyang pagpanaw. Duda jud ko nagiharas siya sa daotang espiritu ug wala jud nako siya napahilog sa pare. So continue to pray for him, kapatid. Through mass intention po. God is powerful and His love is unfathomable, mga kapatid. The Lord Himself can do beyond the sacraments because He is not bound to the sacraments, kapatid. So let us activate our faith in God. Walang talagang hindi mawala ng pag-asa kapag meron tayong Diyos. Si Jen Mendoza, nag-comment sa atin, sabi ni Jen Mendoza, "Unsaon ako kuya nga gipakumpisal nako, di maningkamot man mo simba." So why? Because of the lack of knowledge. So yung lack of appreciation mo, hindi ka mag cooperate sa pagsamba dahil lack of love. Bakit lack yung love mo? Lack of knowledge. So, kapatid na Jen, i-catechize mo siya sa mga Eucharistic miracle.
Dadagdag yung kaalaman niya. Kung madadagdagan yun kaalaman niya, madagdagan din yung pag-ibig niya. At kung madagdagan yung pag-ibig niya, so yung kanyang pag-comply at sa paggawa ng mga mabuti ay magdadagdagan din. Si Sunrise Resurrection, Father, ask ko lang, sa simbahan ba, makakuha ba tawag holy water or holy oil, Father? So, ikaw magdala ng tubig, ipa-bless mo sa pari, okay? At dalhin mo yung ritual ni Father Sikia. Yung ritual ni Father Sikia, it is a Catholic ritual. Yeah. <clears throat> At si Cheryl Mahait, nagpadala sa atin ng 50 stars. So, ang dapat gawin ninyo, mga kapatid, kung ang pari ay mag-bless ng mga sacramentals, ang pari lang makabless ha. Hindi laigo, mga kapatid, by the way. Hindi laigo ang makabless ha. Pari talaga. At magdala kayo ng tubig, magdala kayo ng olive oil. Olive oil ha, hindi yung BB oil. Pagka magdala kayo ng BB oil or coconut oil, it should be olive oil. Okay? Olive oil. Dahil dun sa ritual, sa simbahan, the juice of olive. Nandun po talaga yon. The juice of olive. Yan po ang gamitin ninyo sa buong pamilya nyo. Pwede nyo i-bless yung sarili nyo using the sacramentals of the church. Okay? Padre, ang libog biasas at nga book ng deliverance para sa balay. Yun po, deliverance of place, nandun po sa table of content. Okay? <clears throat> At si Brother Clyde, pa-shout out pare, uban ang team sa Holy Rosary. Okay? Salamat, Brother Clyde. Agaw Clyde, no? Very dedicated. Buong buhay niya ay binibigay na sa simbahan po. At si Maymay Batausa up, no? <laughs> Sa ni? Hi Father, ayong hapon, pahiling tako kay labad ako ulo karon. So si Maymay. So Maymay Batausa, go to your priest, receive the sacrament of confession. And then receive the body of Christ. At pwede ninyo i-deliverance yung sarili niyo. Pwede kayo mag self-deliverance. Spirit of headache, I command you to depart from me and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Then mag-sign of the cross kayo sa <clears throat> noo ninyo. Pwede ninyo inumin ng holy and exorcised oil. At lapit kayo sa pinakamalapit na pare ninyo. Receive the body of Christ, no? Siya po yung mas makapangyarihan pa kaysa akin. Yung ni-receive natin during Holy Mass. Manong Manang, God bless you, Father. At si Ajir Atamosa. Si James Das. Good afternoon, Father. Kanunay na ako'y ipangutana. Ang ako uyab, Father, pirmi siya madamgo ug bati like matangtang iyahang ngipon.
Kasi matangtang iyang ngipon, nga walay dugo, nya magdamgo pud siya mga haunted house nga magbalik-balik pa jud iya damgo. Father, naguol na ko sa kuway uyab. So ang bato ninyo, kapatid, <clears throat> go to the sacrament again. Sacrament of confession, receive the body of Christ. Lahat ng mga kasalanan natin, ikumpisal natin. That's the protection of the unclean spirits who continue to harass us through our dreams. Dahil marami tayong pasyente na hinaharas sila sa pamagitan una sa mga panaginip nila. At bawal po manood ng horror movie po. Dahil horror movies are one of the doorways of the evil spirits po. At pwede kayo magpa-deliverance sa pamilya ninyo. So, yung tatay ninyo, pwede ninyo i-close yung psychic ability. Dahil yung psychic ability ma-open po. Unang-una dahil sa mga tatay na may anting-anting. Yan ang rason na meron tayong urom, mga nightmares na ma-experience. So, kailangan na tatanggap ng sakramento at gagamitin yung mga sacramentals ng simbahan po. At yan lang isa sa mga paraan talaga. Huwag yung anting-anting, huwag yung anting-anting, huwag yung habak, mga amulets na galing sa mga albularyo. At bawal na lalapit sa mga albularyo. Kalimitan ang maka-experience na ma-open yung psychic ability nila dahil ang daming lumalapit sa mga albularyo. At unang-una, hindi pa natin na-confess yung mga kasalanan natin. Yan talaga isa sa mga rason, mga kapatid.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let His blood penetrate the very marrow of our bones, to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And by the sign of your holy cross, drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you and with your spirit. May Almighty God bless you, protect you from all evil, and deliver you from all sickness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.